Ah, uh, Ma'am Vivian, pinatawag niyo daw po ako.
Mukhang masyado mo atang nagugustuhan ang pagtira sa mansyon ng mga Palma. Masarap bang matulog sa malambot na kama? Yang pagsuot ng mamahaling damit ng anak ko. Hmm? Kaya naman pati asawa niya ay inaakit mo at nilalandi mo?
Po? Ma'am Vivian, hindi ko po alam kung ano sinasabi niyo.
Don't act so innocent, Tata! Marami akong mga tenga at mata dun sa mansyon. Alam kong natulog kayo sa iisang kama ni Francis. Nilalandi mo siya!
Ma'am, malinis po yung konsensya ko. Alam ko naman po na trabaho lang po lahat ng to eh.
Di ako naniniwala sa'yo! I am warning you, Tata. Kapag trinaydor mo ako, kaya kong sirain ang buhay mo. Pati ang pamilya mo.
Ma'am Vivian, hindi po lahat ng tao katulad niyo mag-isip. Excuse me po, malakad na ako. Baka inaanap na po ako ni Sir Francis.
Mommy!
Bantayan mo yan si Tata, ha? May binabalak yan eh.
Mom! Ako nang bahala kay Tata. Pero mas may kailangan kang malaman. It's about Venice. I know where she is. A friend of a friend sent me that.
Venice! Venice! Please, mag-usap muna tayo.
Anong ginagawa mo dito? Lumipat na nga ako ng hotel at tuntun mo pa ako dito?
Hindi ako aalis dito hanggat hindi tayo nag-uusap.
Sige, magmatigas ka, tatawag akong security. Papahuli kita.
Venice, natukso lang naman ako eh. Lalaki ako eh. Pero alam mo naman na ikaw lang ang mahal ko. Yung mga babaeng yun, wala, laro-laro lang sa akin yun, Venice.
Pwede ba? Tigilan mo na nga ako. We're over, James!
Venice, mahal na mahal kita. At alam mo yan kung gaano kita kamahal. Nagparaya ako, di ba? Pumayag akong magpakasal ka kay Francis kahit labag sa kalooban ko. Venice, ako ang una mong pinakasalan. Ako ang una mong asawa.